Hey everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Bawal po ang fake account. Please, gamitin nyo po yung original account nyo, okay? So, tingnan natin kung ano yung energy nyo ngayon. So, this is your past. Okay, ito yung mga nangyayari sa'yo. Nine of Wands. Sobrang bigat nito, ha? Hindi to madali na, kumbaga, pasan-pasan mo. Ito yung sinasabi nila na pasan-pasan mo yung mundo. Okay, so, betrayal, maraming, maraming karanasan na masasakit. Maraming, hindi lang sa love, family. Lumaki ka sa malungkot, lumaki ka sa mga takot, okay? So, hindi mo alam actually kung paano mo aayusin ang buhay mo, okay? So, may nakikita ako dito na parang may past trauma po kayo. Yes. Meron kang blockages, okay? So, yung mga client ko, kapag nakikitaan ko sila may blockages, of course, ginagawa ko, riniritualan ko sila ng healing para mag-open yung ano nila, yung kumbaga kaayusan nila, magiging maayos, magaan yung mga bagay para maging positive ang kanilang energy. Okay? So, I think may nanonood dito sa akin na meron siguro kayong dala-dala na problema mula noon-noon. Okay? So, King of Pentacles and Queen of Pentacles. Okay. So, may nasisense ako dito if you are dealing with the person na may kaya, may mayaman, pareho din naman kayo. Mukhang nagpapa-same naman kayo ng level. Okay? So, hindi ko naman sinasabing mayaman kayo, mahirap, okay? Basta yung, kumbaga, same level kayo ng person mo. Okay? So, some of you, siguro, maraming naitulong itong tao na ito sa'yo. Hindi ko alam kung ibang lahi ba to or Pilipino. Marami siyang natulong sa'yo. So, baka pwede naman na ikaw yung tumulong dito. Pwede yan i-reverse natin yung energy kung saan kayo resonate. Okay? Basta kung sa tingin nyo na parang pagkatapos ng reading natin, mukhang sakto talaga, resonate kayo sa lahat. So, talagang may merong messages yung universe para sa inyo. Tarot ay 99% accurate po talaga yan. Okay? So, Mukhang mataas yung mga pangarap ninyo, no? Dito pa lang. Siguro yung iba sa inyo mula sa hirap hanggang pataas, dahan-dahan kayong nagtulungan, dahan-dahan kayong, halimbawa, tinulungan mo siyang maging seaman, mag-apply, so umangat kayong dalawa. Okay? Yon, possible po yan. Pwede naman sa ibang bansa, kinuha mo siya or ikaw ang kinuha niya, so sabay kayong umangat ng tao na ito. Sabay kayo na nagkaroon ng financial. Okay, some of you, malayo ang narating ninyo. Marami kayong nagawa, proud yung pamilya nyo sa inyo. Okay? Yun nga sinasabi natin, hindi lahat akala nila nakikita nila sa pictures ay perfect family. Pero ang hindi nila alam, meron kang pinagdadaanan or yung person mo talagang hindi ganon kaayos yung pagsasama ninyo. Okay? The High Priestess, the Hierophant, Nine of Pentacles, Page of Swords. Okay. So, ito yung pangit. Siguro mama's boy. Kung lalaki ka, nanonood ka, siguro sunod-sunuran ito sa biyenan niya, biyenan mo, sa nanay niya, okay? Someone na involved na lagi kayong nasisira dahil sa mga tao dito, okay? Kung hindi po ito mga biyenan, pwedeng kapatid, pwedeng ano, pwedeng kaibigan, okay? So, doon po kayo nagka-crush kung ano-ano yung mga balita na inahatid sa'yo. So, red flag po kasi na ini-involve ninyo yung family sa inyong relasyon. Sana wag. Yun po yung best nyong dapat gawin. Hindi nyo dapat ini-involve yung mga taong walang kwenta sa buhay ninyo. Okay? Please, tandaan nyo po yan. Hindi po kayo magtatanong sa mga kaibigan ng person ninyo, kamusta na si Alan, anong ginagawa niya dyan sa trabaho, umalis ba siya, lumabas ba siya, mali po yun. Okay? So, for sure naman talagang sobra yung pagmamahal mo sa kanya kasi talagang binitray dito eh. Lumabas na ano. So, again, siguro, nagkaroon ng third party, nagkaroon ng kamalian, di na, may yan ang isang malaking bagay or isang rason na pinakamahirap na iwasan ng mga lalaki, ang tukso. May mga babae rin naman, pero more kasi sa mga lalaki po yung nangyayari. Okay, so, yan. So, meron dito, single mom. Okay, baka single mom ka.
Too much pain. Siguro dati kang iniwan, binuntis. Pwede rin naman iniwan ka na lang, ginos, blinak, walang nihay-nihoy. Okay, yun na-absorb natin. Yan. Ginawa mong lahat, nagpakumbaba ka, humingi ka ng tawad, and yet hindi ka niya pinakinggan. Yan. So, sobrang paghihirap sa person mo na to. Okay, parang hindi mo kayang mawala. Huwag niyong itanggihan, kahit naka-move on na kayo ngayon, huwag niyong itanggi na nababaliw kayo dati sa person ninyo. Okay? Ah, meron pala to siyang addictions. Yes. Mahilig uminom, mag-bar, mahilig mag-night out, lumabas, magbarkada. Okay? So, doon kayo nag-aaway. Nag-aaway din kayo sa financial. So, mas marami siyang nalulustay na pera. Possible po yan. So, ito nga. So, medyo some of you ay, dahil sa ginagawa niya, hindi na nagiging maganda ang kanyang future. <clears throat> Or yung kanyang, meron mahilig sa sugal, nalugi, maraming nawala, pagsisisi. Meron dito pagsisisi. Sana nakinig ako ganito. Ayan. Yan yung mga sinasabi niya ngayon. Okay. Meron dito na pagod na. Hindi ko alam kung nasa ibang bansa ka. Siguro malaki ang ininvest mo dito sa lalaking to. Hindi ko mo na, halimbawa, ibang lahi siya, nagsama kayo, nagkaroon kayo ng family sa ibang bansa. So, hindi po kasi lahat ng pamilya ng or Pilipino nakapangasawa ng ibang lahi ay swerte. Para sa kaalaman ninyo, mas marami pong Pilipina na binubuhay ang mga asawa nilang ibang lahi. Totoo po yan. Dahil ang Pilipina po, madiskarte po talaga pagdating doon sa ibang bansa. Yes po. Pagdating doon iba po talaga. Kailangan ang bills, kailangan share kayo. Okay? So, ganun po yung nangyayari. But some of you, meron po ako nakikita dito, tuluyan na talagang nag-exit, lumayo, nakipaghiwalay, napagod ka. Isa yon sa mga bagay na lagi siyang nagkukuripot, lagi kayo nag-aaway, hindi na kayo magkaintindihan, marami siyang bagay na itinago sa'yo, na nalaman mo, na find out mo, babae, pera, trabaho, tinatago sa'yo, marami. Okay? Ang masama dito, maraming nakikialam pa sa family. So, hanggang sa dumating yung punto na parang nanawa ka na. Meron dito nag-let go talaga.
Let go mo talaga, napagod ka na. Yes, some of you, meron ditong annul na, meron dito nakipaghiwalay kung nagli-live-in lang kayo. Some of you po talaga ay talagang nakapag-annul po talaga kayo or divorce. Okay? So, kasi nga talaga, mukhang sa tingin mo, hindi ko na siya kaya. Hindi ko na kayang magmahal sa ganitong lalaki. Na paulit-ulit na lang akong sinasaktan. Hindi ako nakakatulog ng maayos. Nagtitiis ako ilang taon na. Yung trabaho ko, yung pagiging anak ko, pagiging nanay ko, naapektuhan na lahat. Okay? Ito yung person na to, ayaw niyang merong kang kaibigan, family. Ayaw niyang makipag-communicate ka sa ibang tao. Yes. Okay? Hindi masaya yung ano mo, yung marriage life mo. Kaya talagang umano ka, tinapos mo talaga yan. Okay, then tingnan mo naman. So, katagalan, yung iba dito, yung mga bagong hiwalay, meron sa tingin ko na may swerteng papasok sa inyo. Okay? May makikilala kang bago. May pag-asa ka pa naman. Yung mga natatakot dito magmahal, huwag kayong matakot. But your ex is talking sa inyo po. Yes, pinagmamasdan ka niya. Anong ginagawa mo? Kung sa tingin nyo wala po siyang social media, ma'am, madali pong maghanap ng social media, madam. Marami po or mabilis gumawa po ng accounts para i-stalk po kayo. Okay? Ang gusto niya kasi ayaw mo siyang tiisin mo siya. Ayaw niya ng ganon. Kaya ang nangyari, pinabayaan ka niya rin. So, nagtiisan hanggang sa nagkahiwalayan talaga kayo. So, ang gusto niya kasi parang ano eh, intindihin mo lang siya. Kahit ganun ang ginagawa niya sa'yo. Hindi naman kasi pwede yun. Napapagod din tayo. 'Di ba? So, napapagod din tayo. So, congrats sa mga bago dito, sa mga single. Meron po kayong makikilala at mukhang makakatulong po yan sa inyo. Okay? So, some of you, meron po ditong gustong makiusap, humingi ng tawad, okay? Baka po dahil nag-i-stalk siya sa'yo, makukuha niya yung info mo. Yan, kung sinong dapat kausapin. Meron ditong nag-message na sa inyo pero hindi nyo sinisin. Yes, may nakikita po ako na parang Parang ano, parang nagmamatigas ka kasi gusto mo rin iparanas sa kanya kung gaano ka nagtiis sa panahon na ikaw yung dating ganon. Okay? Yon. So, parang somewhere na bigla na lang siyang nag-message, nagparamdam. Okay? Or makakatanggap ko po kayo ng balita about your ex. Kung ano nang ginagawa niya ngayon, mga mahal ko. Okay, so, maganda naman to, meron kayong makikilala. Oh, <laughs> sa inyo pa rin yung victory, mga mahal ko. Darating ang panahon, hingian ng tawad. And yung sinasabi mo siguro, darating ang panahon, makakarma ka. Pero alam niyo mga mahal ko, huwag niyo pong ipagdasal yung mga ex ninyo or yung mga person ninyo na gumapang ka sana, masaktan ka sana, karmahin ka sana, yung mga anak mong babae, huwag pong ganon mga mahal ko. Bagkus, pagdasal niyo po sila na sana ay makita ng kaligayahan niya kung saan po siya magpunta. So, i-rewards po kayo. Bibigyan po kayo ng rewards ni Lord o yung universe. Okay? So, checking energies po tayo. Tingnan natin. Pwede naman tong energy mo. Yes. Tingnan natin muna yung energy ni person kung tuluyan ba talaga. Kasi ikaw to eh. Ano kaya yung energy niya ngayon? Oh, stalking pa rin. Okay. Pinagsisihan niya na lahat. Okay, meron siyang pagsisisi na sana, kung sana pwede niyang ibalik. Humihingi to ng tawad sa taas. Humihingi to ng tulong na sana ay magkaroon kayo ng chances na magkaroon ng magkaayos kayo or magkita kayo. Okay? Yan. Even though yung iba sa inyo meron ng kinakasama, meron na siyang or like meron na siyang kinakasama, hindi po siya masaya eh. Panay din po yung away nila. Okay? Panay rin yung selos. Yan. Hindi sila magkaintindihan ng third party. Okay? Minsan sabi ng third party, baka ganito rin yung ginawa niya sa'yo. Ganon. Naiisip, nakakapag-isip yung third party ngayon. Kasi nga, ganon din, yung parang wala siyang kwenta.
Oh, wow. Blessings, ha? Uy, congrats, ha. Marami kayong blessings ngayon, ha. Make a wish. Open yung ano ninyo. This is a message from universe. Okay? Maganda po ito. Mag-ano kayo, meron celebrations mangyayari. Meron ikakaligaya ng puso mo. Meron kayong makukuha na something. Meron din pong travel. Tuloy ninyo kung magta-travel po kayo. Etong, hindi ko alam kung Friday, Sabado, parang merong movement eh. <clears throat> Parang may lakad or Sunday, ganun. Okay? Yes, meron po. Tuloy mo kung ano man yan. <clears throat> So, kung gusto nyo magpa-reading, tuloy nyo po yan. Kasi kung magpapa, ano po kayo, magpapa talo sa, ano, nagdadalawang isip kayo, maaari po na demonyo yan, pinipigilan po kayo magpa-reading. Kasi ang reading po talagang malalaman nyo po doon lahat. Yes, pati yung mga secret na makakatulong po sa inyo kung ano, malalaman nyo po yun lahat. Nagbibigay po ako. So, bukod sa nababalisa po namin yung person mo, nakakausap namin, yun. So, nalalaman mo po yung secret na kailangan nyo po. Okay? So, maraming salamat po sa lahat na nagtitiwala sa atin. Masaya ako dahil marami tayong answer prayer na natulungan. Ito po yung aking Facebook account. Yan. Teka lang. Yan. Okay, so bawal pong mag-text, mag-message. Messenger only po. Message niyo po ako sa aking messenger. Basahin ko po yung mga nagpapasalamat dito. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng binigyan niyo po ako ng pagkakataon para makabawi sa aking asawa. Akala ko po wala na po kaming pag-asa. Dahil sukang-suka na siya sa akin. Aminado naman po ako, ma'am. Hindi po ako nagtatago sa iyo. Malaki po ang kasalanan ko sa aking asawa. Salamat po, pinagbigyan niyo po ako at naging totoo po ako sa inyo, ma'am. Kahit po ganon, kayo po ay nagtiwala sa akin na may pag-asa pa akong magbago. Maraming maraming salamat, ma'am. Hinding-hindi ko po kayo ipapahiya. Talagang magbabago po ako, ma'am. Dahil sa'yo, marami po akong natutunan sa buhay ngayon. Handa po akong magbago, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, dahil unti-unti ko pong nakilala ang sarili ko. At Ano to? Nauunawaan ko na po ang sitwasyon ko ngayon. Maraming salamat, ma'am, dahil sa'yo, hindi kami magkakaroon ng chances ng asawa ko para ayusin ang pamilya namin. I love you, ma'am. Sana po marami pa kaming matulungan mo. Matagal mo na akong supporters and forever mo akong maging supporters, ma'am. Excited po akong marinig ang aking message na to sa'yo dahil alam ko po one day mababasa mo rin to. Ah, okay. Thank you, ma'am. Sige. Mahaba actually yung message niya pero hindi ko na kayang basahin. So, magbigay tayo ng panaginip na naliligo kayo para swerte tayo, okay? Naliligo kayo ng tubig, may pera, salapi, gold, bahay. Answer prayer po sa lahat, okay? Okay? So, mananaginip kayo inshallah na naliligo tayo sa tubig. Isdang malaki, swerte, basta lahat po ng nakakaswerte ay mapapanaginipan ninyo, mga mahal ko. Okay, marami na pong nanaginip sa akin. Nababasa ko po ang inyong mga message or ano ba tawag dito? Comment dyan sa ano. Kinukuha ko po yan lahat ng nagko-comment dyan dahil sinasama ko po sila sa prayer. Okay, so ito naman para sa tubig nyo at protections. Okay, so makakahil po yan, makakatulong po yan sa inyo kahit nasa YouTube po yan or online. Kasi po, bakit? Dahil yung intentions natin ay makatulong, mga mahal ko. Lakasan po natin ang pananalampalataya sa Diyos. Lagi po tayo mag-pray, mag-abuloy, gumawa tayo ng tulong, ng kabutihan sa ating kapwa. Lagi tayo magpasalamat in everyday. Please always, always clean your room, area, bahay, lahat po. Bawal po ang madumi, mabaho, or makalat. Okay? Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Maraming maraming salamat po.